Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang bago at mas malakas na starting lineup na gagamitin ngayon ng New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging pahayag ni LeBron James pagkatapos nilang matalo kontra sa New Orleans Pelicans. Nag-umpisa na nga po mga katrops ang trade season sa N B A matapos magpalitan na nga po ng players ang New York Knicks at Toronto Raptors. Ayon nga po sa nilabas na balita ng sikat na N B A insider na si Shams Charania ng The Athletic, itinrade na nga po ng Knicks si R J Barrett, Immanuel Quickley, at ang isa nilang future second round pick papunta sa Toronto Raptors upang makuha nila ang kanilang mga bagong players na sina O G Anunoby, Precious Achiuwa at si Malachi Flynn. At dahil rin naman nga na po sa ginawang ito ng front office ng New York Knicks, ay nakabuo na rin naman nga na po ang kanilang kupunan ng isang bago at mas malakas na starting lineup kung saan bubuuhin na nga po ang kanilang starting lineup na ni Jalen Brunson, Donte DiVincenzo, O G Anunoby, Julius Randle, at si Isaiah Hartenstein na kakayanin na rin naman nga na pong makipagsabayan sa ibang malalakas na kupunan sa N B A, lalong-lalo na sa Eastern Conference. Napaka-inconsistent para naman nga po ng lineup ng Knicks sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong season sa pagkakaroon nila ng record na seventeen wins at fifteen losses bilang ikawalo sa East. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit sila ang kauna-unahang team na gumawa ng trade ngayong season upang sa ganon ay mas maging madali nga po para sa kanila na makapag-adjust sa kanilang mga susunod na laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging pahayag ni LeBron James pagkatapos nilang matalo kontra sa New Orleans Pelicans. Sa kabila nga po mga katrops ng pagtatala ni LeBron James ng thirty-four points, five rebounds at eight assists sa kanyang twelve out of twenty-four shooting, ay hindi pa rin naman nga po ito naging sapat upang manalo sila sa kanilang game laban sa Pelicans. Kaya dahil nga po dyan ay natalo na nga po sila ng pitong beses sa kanilang huling siyam na laro ngayong season, plus meron pa nga po silang hawak ngayon na two game losing streak. At ang masakit pa dyan mga katrops ay ang katotohanan hindi pa nga po sila nakakakuha ng back-to-back wins sa kanilang mga nakalipas na back-to-back games. Kaya sa kanilang pagkatalo ay hindi na rin naman nga po naiwasan pa na LeBron James sa kanyang post-game interview na tuloy ng mapikon sa ipinapakita ngayon ng kanilang kupunan. Ayon nga dito mga katrops, nakita na nga daw po niya ang resulta ng kanilang mga laro kapag kompleto at buong pwersa ng kanilang kupunan. At base nga po sa pagkakaobserba ay sobra nga po itong nakakadismayang panoorin, kaya desperado na nga po ngayon ang kanilang kupunan na mapa-improve ang kanilang lineup. Ayon pa nga po sa isang N B A insider, ibinulgar nga po nito na napapansin na nga po ng kanilang front office na since nga daw po hindi na gumagana ang pagbabago ng kanilang rotation at ang starting lineup, ay mukhang panahon na nga daw po na makipagsapalaran na ang kanilang team sa loob ng trade market. Gayong marami rin naman nga po dito mga superstar na available at maaari nga po nila makuha sa lalong madaling panahon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.